At dahil panibagong araw na naman para sa ating Wednesday Pets Day, kikilalanin po natin ang mga fashionista pet na talaga nga namang manggigigil ka dahil sa kanilang cuteness na dito po kasama natin ngayon.
Totoo! At saka hindi lang yung mga pet ang fashionista. Of course, ang kanilang mga fur parents. Pero bago yan, panoorin muna natin ito.
Isa sa usong-uso ngayon ay ang mga fashion shows. Pero hindi na lang para sa mga tao ang ganitong uri ng events dahil nakikipagsabayan na din sa mundo ng fashion ng ating mga cute and charming pets. Mula sa damit, sapatos, accessories at headpiece, nako, tiyak na mapapabilib ka sa mga stylish pets na nagpapakitang gilas sa stage. Kaya naman kilalanin na natin ang adorable pets na bibida sa atin ngayong umaga together with their fur parents dito lang sa Wednesday Pets Day.
At makakasama po natin dito sa studio ang pet owners na sina Kent Barney Cayaw, Kevin John Gabonada, Ana Angelica Ranieses at Catherine Joy Artamia kasama kanilang fur babies.
Pommy, sit. Pommy. Pommy?
Good morning! Meron nang nagagalang isa doon.
Oy, oo nga, tumakas na. Akin na, kunin ko, kunin ko.
Natin, nakunin na natin yun. <laughs> Pero sige, pakilala niyo naman ang inyong mga fur babies. Ang cute naman. Sir? At saka anong breed and gender ng iyong pet?
Princess, 3 years old, Pomeranian Chihuahua.
Oh, yun. Chihuahua, nakasmile siya, oh. And then, ano po ang pangalan ng inyong pet?
Ichika po.
Ichika.
Ichika.
Female po.
Female.
5 years old.
Female, ang cute, ano? And ito naman parang ready na sa Reyna Elena.
Hi, this is Pomi po, 6 years old.
Pomi, Pomi.
Yan yung tumakas.
<laughs> And then ito naman si Barbie.
Yeah, this is Richie.
Patingin natin si
Richie!
4 months lang siya.
Richie.
4 months, ang cute, oh. Ay, ito naman ay cat.
Ano no, playful?
Yes.
Oo. So, ano ang nag-inspire sa inyo, nagtulak sa inyo na simulan ang pet fashion journey ng inyong mga alaga?
Ako naman nag-start ako last year, October. So, parang ano, stress sa trabaho. Sa lahat, dito ko lahat inilabas yung ano, yung
Oo.
Libangan.
yes.
Tsaka nakakaano, wala ng stress.
Oo nga. So nag-e-enjoy na yung fur parent, nag-e-enjoy pa yung pet.
Yes. Pet, parang
Oo nga.
Oo.
quality time na rin namin dalawa tuwing Saturday, Sunday.
Pero
Can you tell us more about your outfit and
Yung costume namin is festival costume kasi
festival?
festival.
oo, hilig ko kasi talagang sumayaw kaya pagdating sa performance, sumasayaw kami.
Grabe.
Siya rin ba?
<chuckles> Yes.
Siya rin? Pati yung pet mo?
<laughs> Marunong magsayaw?
So, duo kayo.
Hindi, oo.
Oo.
Ah, yes po.
<laughs> Parang ano na, oh, pang national costume na yung peg, ano, ng outfit.
Mamaya, tingnan natin yung talent na yan. Kaya nga eh. At saka mapapansin mo doon sa mga pets, hindi sila irritable. Parang sanay na sanay silang isuot yung mga costume nila.
Oo. Or yung material din siguro pinili nyo ng maayos.
Yes. Yes po, mga light materials lang naman po. Mukha lang siyang mabigat pero sobrang gaan. Komportable naman po.
Oo. Kevin, tell us more about your outfit at ano nag-inspire sa'yo.
Yung outfit po namin is colorful po.
Mm.
Then, pwede rin po siya sa Barbie attire. Ken po.
Oo nga.
Ayun. Ano ba ito? Parang kino-compete nyo rin sa mga competition?
Yes po.
So,
Sumasali po kami sa mga pet fashion show po.
Oh, so hindi kayo magkakakilala na ano?
Then,
Nagkakilala kayo dahil sa
magkakalaban na kayo.
magkakalaban po sa mga event.
organization?
Nagkakalaban na kayo, ano?
Oh.
So, paramihan na to ng awards, ano, ng mga alaga.
Opo.
Okay, bakit mo naisip na simulan itong fashion na journey ng iyong alaga?
Bukod po sa bonding naming dalawa,
Mm.
nakaka discipline din sa dog.
Ah, talaga?
Then, like po sa napapasunod ko po siya maglakad.
Oh.
Then, nakakapagsuot po siya ng mga iba't ibang dress po.
Mm. Si Catherine naman, parang ano lang, galing ng Zagala, di ba?
Yes po.
O, di ba silang dalawa, Reyna Elena.
Mm.
Tell us about the outfit, paano nyo to ginagawa, anong proseso, mukhang matindihan ding preparation yan.
Yes po. Actually, ano po, Flores de Mayo inspired po to.
Oo.
Modern Filipiniana po.
Oh.
We used this po last show po sa amin sa San Pedro, Flores de Mayo.
Oo.
Actually, ito pong gown na to, this one is I made by yours truly.
Ah, talaga?
<laughs> Yes po.
So, may fashion designer ka.
Pero ito pong gown ko, pinabuo ko po siya, meron po ako nagtatahi. But yung mga lace po na dinesign ko po, yung mga beads po, ako po yung nag-embellish po ng mga design.
Ay, grabe, no?
Mm. Tingnan mo yung facial reaction ng kanyang pet.
Oo, ang cute, ano?
Oh, para bang hindi, parang siya nagpipictorial.
Parang nagbo-beautiful eyes. Oo, no? Ang ganda.
Di ba
May mga flowers pa talaga, di ba?
hindi siya nai-irritate kahit meron siyang headband na
Oh, correct.
Hindi naman po.
Ang cute.
mga flowers. Ano. Ayan. Okay.
Eto naman.
Cat naman ang nag-iisang pusa na pet.
Yes.
Oo.
So, ano po itong... So, obviously, Barbie.
Barbie, no?
Yes.
Mm-hmm.
Yeah, because this is the trending movie last year, this
Mm.
Mm.
year, 'di ba? So, yeah, it was inspired by that movie.
Sino pong gumagawa ng mga outfit?
Actually, kami lang. <laughs> Yes, oo.
Sa bahay lang. Ano sila, mother and daughter sila.
I style it, yes. Oo.
Oo.
Mm.
She's sick lang, medyo paoso. Ako yung spokesperson.
Oo. Oo.
<laughs>
Mm.
So marami ba kayong alaga sa bahay?
Yes. We have
9!
9.
9 cats?
nine.
Puro cats?
We have two dogs, we have two cats, three turtles, one guinea pig, one gecko.
2 dogs?
Mm.
Ayun.
Oh, pati yung mga...
And all of them are fashionistas also.
Ay, ang bongga!
Ang galing ah. Pero may tanong ako, Diane eh.
Guinea pig na fashionista.
May tanong ako.
Oh.
Kasi syempre hindi naman laging kayo yung magcha-champion o mananalo.
Aha.
Na-anxiety rin ba yung mga pets ninyo kapag medyo hindi sila nanalo?
<laughs> Oo, may ganun ba?
O, nagkakaroon din ng mental health problem?
Pero alam naman ba nila yon? Meron?
Yes, like for example, our dog.
Oo.
Our dog is a parang two-time Hall of Famer na siya.
Okay. Anong breed?
So, Pomeranian din siya, 1.5 years old.
Okay. Mm.
So, napapansin namin, pagka nananalo, sobra siya talagang happy talaga.
Happy.
Oo. Pagka natatalo, medyo sad talaga. Tapos hanggang makauwi kami.
Talaga?
Apektado.
<laughs> Affected.
Okay.
<laughs> Oo, parang he seemed to get yung feel talaga ng competition.
Diva. Diva attitude, ano?
How about the others? <laughs> Hindi naman siguro, baka malungkot lang.
Yes.
How about the others? Can you tell us some unforgettable experience dito sa pet fashion journey ninyo?
Kami naman tuwing ano, parang quality time namin tuwing Saturday, Sunday kasi every Saturday, Sunday meron talagang event.
Every week kayo sumasali?
Yes.
Ah, matindi
Yes po.
Every week.
ah, ano,
Ang dami niyong
So parang, yeah.
mga costume, preparation.
oras. Okay.
Parang quality time na namin. So parang manalo man o matalo, uwi kami ng masaya.
Oo, may cash prize din yung mga ganyan, ano?
Pag SM po meron.
Ha?
Pag mga SM meron.
Ah, yun.
Depende po sa ano, sa mga organizer na sinasalihan po namin.
Oo. Oo. So how do you treat yung ano, pet mo kapag ka nananalo?
Yun lang po.
Nagbo-buffet ba kayo?
Binibilang ko po siya ng chicken kasi mas mahilig po siya sa chicken.
<laughs> Chicken!
<laughs> Yes, yun lang po.
Kapag ka
Chicken.
Yun lang po.
nanalo.
Okay.
Masaya na po siya.
Oo.
Kay Kevin, curious ako sa'yo eh. Talagang matagal mo na bang ginagawa to?
Since 2018 po.
2018.
2018. Okay. Ano yung unforgettable experience mo nung sinasali mo yung pet mo?
Nung nanalo po ako nung July po,
Mm.
nung nag-grand winner po ako, pinababalik po ako para sa final walk po. Parang pageant lang na magpapasa ka lang ng crown.
Naiyak ka?
Ah.
Sa ano po yun eh, BGC.
Ah, okay.
Okay.
Mhm.
Pinababalik po kami.
Mhm.
Pero talagang ano, eh, hindi, kumbaga, buo loob mo nung unang-unang, hindi ka kinabahan nung unang,
Hindi po, ang expect ko po kasi yung partner ko po yung sasali. Tas nagulat po ako, minake-upan niya ako, tas sinuotan ng costume, tas nagustuhan ko na po, hanggang,
Ikaw na yung pinasali.
nag-enjoy ka
opo,
Oo, okay.
rin.
sumali na po ako ng sumali.
How about naman si Miss Katrina?
Mm.
Ako po, nung last po na show po namin sa Laguna po, which is Anilag, we got the best dress po doon.
Oo. Oo.
Out of 80 contestant po from different cities po in Laguna.
Mhm.
We got the grand winner po.
Wow. Ay, ang galing.
And we have a special award din po and sponsor.
Okay.
Sponsor Choice Award.
May ano na ba kayo? May international experience na ba?
Wala pa po kami.
Papunta pa lang doon siguro.
Papunta pa lang doon, ano, na i-represent yung Philippines.
Mukhang ano eh. Oo nga, mukhang ano, kumbaga hindi papakabog sa ibang lahi na itong mga alaga nyo ngayon.
Oo.
Tingnan mo yung facial reaction, oh, parang nagpipictorial.
Oo, no? Ano ba yung normal? Kunwari, ako, fur parent din ako, gusto kong isali rin yung alaga ko sa ganitong mga competition. Ano ba yung ma-advise ninyo? Kasi medyo time-consuming din ito at saka budget din, kailangan mo rin.
Mhm.
Ano ba ang ma-advise ninyo?
Tsaka marami siyang pets, so marami rin siyang mga dogs, ano. So paano pipiliin kung sino yung magiging representative?
Mm. <laughs> Kasi lahat malikot, parang hindi makakarampa.
Mm.
Ano ba ang advice or tips ninyo?
Basically kasi kami, like we have nine pets.
Mm.
Mm.
Sometimes, would you believe, talagang yung nine nirarampa namin all at the same time. So,
Okay.
Oh.
palitan lang kaming mother and daughter talaga.
Ah, talaga?
So, we just wanted to inspire people na hindi lang cats, hindi lang dogs, even other pets could be fashion Fashionistas also.
Mm. Tama, may turquoise pa kayo? Ay, ang galing
Yeah, tatlong
Tatlong tortoise.
ano? Ang
turtles, yes.
O, depende pa rin sa pet siguro, di ba?
galing. Oh.
Tapos when it comes to your question, you just have to prepare the pets first and foremost, no?
Mm. Mm.
Kasi most of them, di ba, hindi naman talaga gusto yung may
Oo.
Oo nga.
Oo.
damit or merong mga props, ganyan, accessories, yes.
Na-irritate.
Sanayin lang sila sa bahay. So on a regular day,
Mm.
Nakaganyan sila sa loob ng bahay.
not really. So, <laughs> not really.
<laughs>
As in yung mga cotton lang na damit para lang masanay sila na they have something to wear din.
Mm.
So, pagka rarampa na, yun, you change it na lang to something na ano, na panglaban talaga.
Aha.
Okay, how about the others? Any tips or recommendations sa mga fur parents?
For me po, to my fellow pet owner po, or kahit hindi pa po mga fashionista, siguro po, if i-join po nila yung pet nila sa mga pet fashion show, make sure po na comfortable po yung pet sa mga suot po nila.
Oo. Mm.
Don't wear po ng mga heavy or mga large props po. Lalo na po pag mga small dogs like Pomi po. Dapat po, comfortable lang po sila sa runway po.
Mm.
Para po makapag-walk po sila ng maayos.
Mm. Oo.
May talent portion din ba? O runway lang talaga?
Baka rampa-rampa lang.
Runway lang po. Yes.
Magulat ka pag may Q&A.
Rampa-rampa lang.
Oo.
Kaya nga eh, no?
Ay, meron din po.
Ah, ha?
Yes. Di ba, ma'am?
Meron! May Q&A.
Pet Universe po.
Ah, pero yung fur parent ang
Sa fur
Yes po.
sasagot.
Opo.
parent, yes.
Ah, okay. <laughs> Well, kayo siguro mabilisan lang din na tips, recommendation?
Sa akin po, sinasanay ko lang po siya maglakad. Halimbawa, maglalakad po kami sa mall parkings. Sanayin ko lang siya maglakad with treats po. Then, sinasanay ko na rin siya magsuot ng damit para hindi siya mairita.
Sa ano naman, kay Princess naman, parang kinakausap ko siya tuwing Saturday na mayroon tayong event this morning, so you need to be ready for the performance, you
Ayun. Oo.
May briefing.
need to follow me on the stage.
May pep talk, ano? May pep talk.
Yes.
Okay.
Yeah.
Well, maraming salamat ha, sa pagbisita sa amin at good vibes ang hatid ninyo ngayong umaga.
Nakakagaan ng loob.
Ang ating mga cute and adorable pets kasama ang kanilang mga fur parents na si Kent, si Kevin, si Anna, Angelica, and Katrine. Salamat!
Thank you. Good luck sa mga susunod pa na show, ha?
Oo nga.
Okay, susunod naman mga ka-RSP, mga balita na ihatid namin sa inyo sa pagbabalik yan ng nag-iisang morning show na bayan, ito ang Rise and Shine Pilipinas!
Rise and shine, Pilipinas!